Yo, what's up mga kasipol? For today's video, kain po tayo mga kasipol. Yung pritong isda, kunting humba. Yan, yung paa ng baboy. Kain po tayo mga kasimpol. Marami to pero hindi maubos yung ulam natin mga kasimpol dahil marami. Ito po yung panghapunan mamaya. Sarap nito. Pagka inihaw talaga at sobrang sarap. Tapos sausawan pala akong tomato. Mm. Kain tayo mga kasimpol. Hindi ko na lang kunin yung sili dahil kakainin ko na. Mm. Sarap kasi pagka kumain na mayroon sili. Parang masarap ang kain. Paa. Hmm. Taba. Hmm. Kakainin na lang kaysa pigain. Hmm. Palaman ng sili para sarap masyado. Hmm. Gawin. Sarap. Sobrang sarap. Tapos humba. Hmm. Mm, sarap. Sarap talaga ng humba mga kasimpol. Lagay sa sili ah. Pag sobrang taba, hindi tatalab yung sili. Kahit kakainin mo pa. Hmm. Isang piraso na naman yun po yung hapunan mamaya. Ulam. Hmm. Humba. Tama yung lambot.
Sarap ng kain mga kasimpol. Hmm? Yung sili talaga, yun po yung magpasarap ng kain. Mga kasimpol, at tapos na po ako kumain. Ito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat.